Ayan mga bossing, oh. Bali, sa buong pamilya to mga to.
Ay na, sige na, tulungan mo na.
Ayan, oh. Grabe, dami nila. Sa kaya, anong service nyo?
Honor lang.
Owner? Nagkasya kayo doon?
Nagsiksika. Ay, na, followers mo to. Ay,
Ano ba, flexible ba yan? Hello? Boss, saan ba gagamitin ng kotse, madam?
pang ano nga, may lokal niya kasi pang service-service niya. Pagkaya mo siya.
Saan saan? Ito si baby.
Ayan.
Hi!
Sabi mo followers ka niya.
<laughs>
Followers naman talaga eh.
Ah, sige, bigay ko sa'yo kahit 125, tulong ko na sa inyo.
Wala nga, 150 nga na namin, ikakain pa sana na. Sige na, tulong mo na. I-upgrade namin, saka ka na lang bumawi.
Hello, baby. <laughs> Saan pa siya nag-ano?
Sa Batangas nga, medical center.
Ay, yung kinuwento mo sa akin nakaraan, no?
Exit.
Tricycle lang kami, boss. Kailangan namin makabili talaga kasi nabenta ko na yung service ko eh.
Kailangan makabili kasi
Wala na kaming service, kaya kailangan talaga namin makabili.
kailangan bumili kami kasi ibinenta nga namin yung tricycle kasi yung usok lahat nasa kanya. Pagdating sa bahay, lupay-pay siya. Kasi di ba, kaya mo, tataas ang gamot.
Oh.
Pagdating sa bahay,
Oh, baka may gusto mo ng batiin or shoutout.
<laughs>
<laughs>
Shout out mo na.
ayoko naiyak ako. <laughs> Naiyak ako, ayoko magsalita.
Ay, mag-asawa po kayo?
Anak namin yun.
Hindi mo na talaga madadagdagan yun. Kahit mga 120.
Wala talaga, mamatay pa. Sige na, tulong mo na, grabe. Na-upgrade na lang kami pag dumating ang pera.
Bawi ka na lang sa ano.
Bawi ka pag
Oh, ito na lang, kahit 115. Sige na, bibigay ko na sa inyo.
hindi lang, kahit 150 lang talaga, wala pa kami panggas. Hindi ako nagsinungaling sa'yo, totoong tao. Ayan o.
Aray ko, para sa Honda Civic Dimension.
Sige na, parang awa mo na, ayan o.
Tangay pati puhunan. <laughs>
Sige na, maraming blessing dadating sa'yo. Kasi nakatulong ko sa may sakit.
Ito nga, boss, oh, binabawian na nga sa vlog, oh. Boss, baka may batiin ka lang.
Bati ako sa probinsya namin sa Cebu, sa nanay ko, sa tatay, sa kapatid ko doon na
Sino ba?
Mga kapatid ko sa Batangas.
Okay na. Taga saan ba? Ano ba province yun?
Batangas.
Batangas. Madam, ano?
Hindi lang, bigay mo na. Tulong mo na dyan.
Kuya, sa kapatid ko lang.
Tulong mo na, sige.
Malambot na malambot pa naman puso ko.
Ano po kasi, kinikemo po kasi siya. Weekly. Ina-admit siya.
Weekly kasi.
So, kailangan niya talaga yan.
Kaya nga nakwento nga ni Bossy.
Hindi kasi babalik pag pera kami, babalik ko sa ipapaayos yung pintura.
Opo, bibili naman po kami ng, mag-upgrade naman po kami ng mas malaki.
I-upgrade. Wala lang talaga kami.
Parang pinag-practice sa inyo talaga ba sasabihin bago pumunta dito. <laughs> So yan mga bossing ko, bali magandang hapon po sa inyo lahat. Bali paalis na tayo, sakto. May dumating na walk-in buyer. Ayan, bali check nila tong Honda Civic Dimension natin mga boss. Ayan ah. May sounds. Ay gagamitin daw. Boss, saan magagamitin ito? Sir.
Ang service hospital, boss.
Everyday ba si baby nag-ano?
Hindi. Weekly.
Minsan everyday, minsan weekly, depende.
Weekly.
Weekly?
Minsan everyday, depende sa ano. 3 taon kasi yan.
3 years?
3 taon ng protocol niya. Pero vlog, ano, shout out to vlogger niya ta.
Ah, nag-vlog siya?
<laughs> Ah, sige na, test drive muna, test drive. So yan mga bossing, para transparent lang. Unting-unti na lang, matatangay nyo ng puhunan ko. <laughs> Yar, wala muna sahod! <laughs> Pero, <laughs>
Kuya, wala muna!
grabe. Grabe ang tawad sa atin dito mga boss. <laughs> Dito lang. Pero okay lang, at least makatulong naman sa kanila. Kailangan naman nila service. So, bawi na lang tayo sa next unit. Ayun. Malambot talaga ang puso ni AC. <laughs> Nadadali ng malambot ang puso. <laughs> Pero hindi malambot. Dito lang hindi malambot puso ko sa dalawa na to eh.
Agulo sahod.
Ah, picture lahat pala sila nanonood mga ba. Ayun o, mga nanonood ba to? Tunay ba? Nanonood sila sa akin? Oh, oh tara, picture tayo. Picture, picture tayo, tara.
Oo, sakto lang to 110.
Oh, dagdagan mo na kahit 112.
110 lang talaga. Ito pinagkuhan mo Pag,
Iyak na naman yan si mama ko.
May iyakin ba yan?
Pinapaiyak mo yung nanay ko eh.
112 mo na.
110 lang ano. Sige lang, promise mo. Pagbalik lang.
Kuno, di.
Bawi ka na lang.
Matutuwa naman kaya pag binigay ko.
Opo.
Siyempre, tuwang-tuwa ako dahil nakatulong ka sa may sakit.
Yes, tuwa talaga. Dati ikaw na mag-please kay Boy AC.
Ito nga yung you know, yan talaga
Sige na, ikaw na
<laughs>
kailangan niya siya.
Sige na po, sa kapatid ko lang.
Tulong mo na sa kanya.
Ako, di ko nga kaya talaga kailangan ng kotse eh.
Tulong mo na sa...
Kung di lang kailangan eh.
Hindi naman talaga namin kailangan. Alam mo bang, malaking tulong talaga sa kanya kasi pag nasa usok, tricycle kami, di ba?
Ang laking tulong nga para kay baby, no?
Lahat ng mga bus, mga sasakyan, nasa amin lahat ng usok. Pagdating niya sa bahay, yung tricycle, binenta nga namin ang tricycle.
Tricycle lang dinadala nyo, di ba? Ni bossing, no? Batangas City?
Oo.
City, no?
City Medical Center.
Batangas City. Pero may ganun kalayo. O, isang usok talaga.
Ang layo nun.
Eh, ano talaga, matatagtag.
Napaypay ito pag nadating sa bahay, hindi siya suka ng suka, hindi makano.
Oh.
Kaysa
Doon siya, ba't ang layo ng pinag-anoan niya?
Kung kasi siya na-diagnose, eh hindi na pinalipat ng doktor kasi magbaback to zero siya sa ano niya, sa ilipat siya ng chemo niya, ibaback to zero, eh
ilipat siya ng ibang ospital, back to zero na naman yung ano niya, yung chemo niya.
Chemo.
mag-iisang taon na siya mahigit sa ano. Kasi February siya eh. Hindi na, babawi na lang kami sa iyo pagbalik.
Yun, nandito na may kay Boy.
<laughs> Yeah, binabarot na nila ako.
Tulong mo na dito sa may sakit, oh.
<laughs> Lagi na lang talaga. Unti-unti na lang, tangay na puhunan eh.
Wala, hindi na kulot. Ikaw kumausap kay boy. Sabi mo pa, awa mo na sa amin.
Malambot pa naman puso sa bata.
Alam mo yung ganyan, maraming blessing darating sa inyo. Ako nagsasabi sa iyo. Kasi pag tumulong ka sa may karamdaman, maraming blessing yan sa iyo.
Nga po, nakapalaw naman po kaming lahat sa...
Oo nga, nanonood nga ito baka ito eh.
Oy, papa, oh, na doon kami sa iyo lagi ah. Pero okay ba yan? Okay yan?
Siyempre naman, madam. Ito, test drive nyo.
Maganda naman eh,
Tuwan-tuwa nga mga bata, oh. Oh.
pamurahan man daw.
Oh, reverse yan. Drive. Marunong ba mag-drive yun? Si boss?
Oh, boy!
Ikaw na, Anyar. Ayan, for test drive mga bossing ko. Wala ba, hindi ba malambot mga gulong?
Malambot nyor, dito nyor. Madam, 112 no.
Ito na nga lang, wala nga talaga promise.
Nakakatulong naman.
Oo, syempre malaking tulong yan sa amin.
Tata.
Ay,
Alis ka lang. Ah, sige, sige. <laughs>
sabi mo kulot, malaking tulong yan sa amin, Boy Easy.
Bata nagyana, therapy. Timo.
Kay mo kasi po, kailangan niya talaga.
Ah, wala naman pala. Okay naman pala. Sige, test. Sige na, bigay ko na.
Salamat.
<laughs> Ano boss, may kikita ba? <coughs> Naduraan na nga ako kasi walang kinita eh. <laughs>
Bakit?
110.
Ha?
110 only.
Akay pati puhunan?
Sabihin na naman ng mga ano, scripted kasi mura. <clears throat> Magkano mo nakuha, madam? Baka sabihin nila scripted sa presyo eh. Ayun, sabay-sabay sila. Alam na. <laughs> Tangay. <laughs> Boss, thank you so much ah.
Salamat po, boss. Laking tulong po sa amin.
Madam, malaking tulong naman.
Thank you, boss. Malaking tulong. Salamat.
<laughs>
Pagpalain ka ng may kapal. <laughs>
Salamat din po. Happy naman.
Laking tulong yan sa... Oh, happy. Siyempre.
Ito mga ano, nanonood oh. Ah, bali gusto ko lang magpasalamat kila sir, kay tsaka kay madam kasi kailangan nila ng service. Kaya binigay natin ng ganong kamura. Bawi na lang tayo sa sunod na unit. Ah, importante nakatulong tayo sa kanila. So yan mga bossing ko, bali hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage at hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng manangarap magkaroon ng sakyan. Geng, geng. Tara na, picture na! Happy pa rin si AC. Ayan, happy family na sila. Meron na silang service mga bossing ko. Madam, thank you so much po. Peace bomb tayo. Peace bomb muna lahat.
Salamat, ha.
Kasi boto niyo ako ha.
Pagka maghanap kayo ng unit, dito lang kayo pumunta.
<laughs> Siyempre, AC Garage mga boss ha. So ayun mga bossing ko, balik gusto ko lang congrats boss. Maraming maraming salamat ha.
Salamat po. Salamat din po.
Ah, sana nakatulong ako sa'yo. Walang halong plastic. Sana ano, sana talaga nakatulong ako.
Salamat po.
Sana.
Baby, ha, bye-bye.
Salamat. Bigyan mo daw siya sticker.
Ayaw nga pala sticker. <laughs> Oy, Jan Jan! Jan Jan! Jan Jan! Oh, Jan Jan! Hindi, bigyan mo na sila ng ano, tigisa. Ayun oh, kunin mo na yung kalahati. Ayun. Happy na sila. Oh, dikit lagi yung sticker. <laughs> Madam, thank you so much. Congrats. Yan.
May ano pa kayo?